Ito na yata yung pinakamurang isdang mabibili mo sa palengke. Comment mo ngayon dyan kung may nabibili pa kayong murang isda dito sa amin. Pinakamura na yung isdang tamban. Gagamit tayo dito pangpaasim, malalaking kamyas guys. Nakuha ko lang pala yan sa puno ng kapitbahay namin. Nakatipid na naman. Kapag may kailangan sa kapitbahay, bati-bati muna kayo. <laughs> Comment ngayon dyan kung may nakarelate. Tapos bawang, ganyang kadami, sibuyas, isang piraso lang yung ginamit ko guys. Tapos maliit na luya, ganyang kalaki lang guys. Oh. Tapos hiniwa ko lang ng manipis na pahaba. Gagamit din tayo dito dahon ng sibuyas, pangpabango at dagdag aroma guys. Sa kamyas naman, hiwain lang natin sa gitna. Tapos yung isdang tamban, ilipat na natin sa kawali. Ayusin lang natin to guys, no? Ikamada natin ng maayos para pumantay din yung pagkaluto. Tapos ilagay na natin yung mga lamas. Ilagay na rin natin lahat yung kamyas. Masarap din kasi ang kamyas guys kapag napaksiw na, masarap siya iulam. Sa pangpalasa naman guys, asin, saka bitchin. Maglagay tayo agad ng paminta, ganyang kadami guys, oh, para masarap. Tapos pangpabalance ng lasa, kaunting asukal. Tapos mantika, 3 kutsara, 3 kutsarang toyo din. Tapos tubig, isang tasa lang guys. Saka natin yuyugin yung kawali para yung mga pangpalasa guys pumailalim, para pumantay din yung lasa at pantay din yung pagkaluto. Saka natin pakukuluan sa loob ng 20 minutes sa mahinang apoy lang guys ha. Ang masarap kasi in-in ang pagkaluto. Maraming salamat nga pala sa ating mga followers sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi dyan kung saang lugar man kayo. Pagkalipas ng 20 minutes, usok pa lang ulam na. Tikman muna natin guys. Nakulangan pa ako dito. Nagdagdag pa ako ng kaunting patis. Saka natin ilagay yung talong saka okra. Pakukuluan lang natin ng mga 3 minuto. Maraming salamat nga pala sa ating mga kababayang OFW sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi dyan kung saang bansa man kayo at isasama ko kayo palagi sa mga panalangin ko. Pagkalipas ng 3 minuto, ilagay na natin yung dahon ng sibuyas. Pakukuluan lang natin ng mga ilang minuto, luto na to. Naku guys, napakasarap nito. Paalala ko lang para hindi kayo mabitin sa kanin, bago nyo lutuin to guys, magluto kayo ng maraming kanin. Ito yung simpleng paksiw na mapapalaban ka talaga sa kanin. Pasalamatan muna natin. God, maraming salamat po sa biyaya na binibigay mo sa araw-araw. I-bless nyo po yung food na magiging silbing lakas sa katawan namin. Amen. Kain tayo guys. Kain Pinas. Take note lang guys ha, pag kayo na pala magluto, huwag niyong patutuyuan dahil ang sabaw nito masarap isabaw sa kanin. Ayan na guys, kumuha lang ako ng kamyas, tapos isdang tamban. Inuna ko muna yung talong. Nako, nanunuot yung lasa ng kamyas guys. Napakasarap. Manipis lang yung laman ng isdang tamban, pero siksik naman sa sarap. Pinatong ko muna sa itaas ng kamyas para sa inyong lahat to guys. Nako, napakasarap naman talaga. Yung atake ng lasa, malinamnam, maasim-asim na maalat, pero yung pagkamaalat niya guys, balance lang. Dahil kapag matabang ang paksiw, hindi siya masarap. Dapat nagbabalance yung asim sa kaalat, saka kaunting Tamis. Yan ba ang gusto mong lasa sa paksiw, guys? Magluto ka na rin ito. Bibigyan ko na kayo ng pangmalakasan, guys. Perfect bite ang magpapataob sa kaldero nyo. Paksiw, tapos ipatong mo sa kamyas, tapos buhusan mo pa ng sabaw. Saka natin dakutin ng dalawa nating kamay, dahan-dahanin natin isusubo. Nako guys, napakatindi! Ang masarap dito, sundutan mo agad ng sili. Kung mapadaan man sa'yo to, wala nang plano-plano, magluto ka na rin nito!